Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poon sa ami pasikatin, liwanag sa iyong piling. Sino ba ang totoong nagdurusa? Ang taong galit o ang kapwang kinagagalitan niya? Ang unang-unang nawawala ng kapayapaan at saya ay ang taong napopoot sa iba. Lalo pa nga't ito'y nakatagong pagkamuhi, nakakubli sa likod ng mga ngiti. Ang taong hindi matanggap na nasa kanyang harap, ayaw tignan, mga matay may kulay, tila ba nakalutang sa alapaap. Galit na hindi masabi, puot na kasing dilim ng gabi, ang totoong pinahihirapan ay ang namumuhing nilalang. Ang kapwang hinuhusgahan na walang kaalam-alam, maaaring mahimbing ang pagtulog kung kumain ay natatakam. Ang ating salmong tugunan ay nagsasabi, kung magalit ka man ay huwag bumagsak sa kasalanan. Manahimik sa loob ng silid at damdamin ay pagnilayan. Anong ibig sabihin ng galit ngunit hindi pagkakasala? Ito ay ating makikita noong si Jesus sa templo ay pumunta. Kanyang inabutan, kanya ring namasdan, palengkeng bilihan, mga salapi ay pinapalitan. Anong nangyari dito sa lugar na para sa kanyang ama ay tinatawag na tahanan, bahay panalanginan, naging pugad ng mga magnanakaw at tulisan? Si Kristo ay nagalit, kumuha ng lubid na panghagupit. Pinagtabuyan mga hayop at kalapating handog na susunugin. Mga mesang pinagpapalitan ng salapi itinaob, mga kusing sa lupa ay naibilin. Si Jesus ay nagalit ngunit hindi nagkasala, sapagkat ang pagkamuhi ng Panginoon ay sa pagkakasalang ginagawa doon. Ngunit kanyang puot ay hindi para sa mga taong naroon. Ang kanyang nais ay palayasin ang kasamaang naging bahagi ng lugar dahil sa masasamang layon at hindi sa kalooban ng kanyang ama nakaayon. Mamuhi sa kasalanan, kasamaan at kamalian, ngunit laging bigyang puwang nilalang na likas ang kahinaan. Pagpapatawad ay laging buksan sa taong natukso at ginagaway hindi alam. Ito ang paraan upang kasalanang galit ay maiwasan.
Kaya sinabi ni San Pablo sa sulat sa taga-Efeso, kung magagalit daw ang tao, huwag hayaang lumubog ang araw sa kalagayang ganito. Sapagkat ang magiging bunga ay mapait na pagkakasala. Ano ang dapat gawin? Anong lunas ang maaaring kunin? Isang pangungusap ang taglay ng awitin, nananalangin, poon sa ami pasikatin, liwanag sa iyong piling. Ibig sabihin, huwag kaming pabayaan sa madilim na kasalanan. Bigyan ng kalakasan na ibukas ang aming mga kalooban. Makipag-usap, magbukas ng buong kahinahunan sa taong dahilan ng sakit sa damdamin na nararamdaman. Makipag-ayos, makipagkasundo, upang sa umagay gumising na isang nilikhang pinagpanibago at may bagong anyo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.